Sa nakaraang kwento natin ay nagtapos tayo sa pag-uusap ni Jinsung at ni Juya at tugon ni Jinsung habang tinuturo si Giyong, ang pinaka-importanteng ganap sa ngayon ay ang aming squad leader ay tumatakas. Dito chinek niya ang natitirang oras, sa isip-isip niya pambihira naman may 3 minuto pa. Kailangan kong makasurvive. Bigla niyang sinabihan ng babae na, pwede ba kitang tawaging Nuna? Hindi ako nanlalandi o ano paman. Dagdag pa nito, oh no. Pasensya na, nagalit ka ba sa sinabi ko? Gayunpaman tatawagin na lang kitang senior. Tugon ng babae, kung inuubos mo lang ang oras, wala itong silbi. Ilabas mo ang iyong ideya. Sagot naman ng ating bida, pero kapalaran na ang nagtatagpo sa atin, magpakilala man lang muna tayo sa isa't isa. At dito umabot na sa puntong galit na galit na ang babae, sabi niya kung tumatanggi kang ilabas ang iyong ideya, lalaban na nakita kahit wala kang sandata. Sabi naman ni Jinsung, sandali, teka muna, wait lang. Sabi ng babae, dalian mo at ilabas mo na, mukhang ikaw ang may pinakamalakas na ideya kumpara sa iyong mga kasama. Sagot naman ni Jinsung, bakit ka ba nagmamadali? Dapat alam mo na ang pagiging kalmado ay importanteng kwalidad. Galit na galit na ang babae at nang papalapit na ito, sabi ni Jinsung, ito ang sinasabi ng ama ko sa aking ina habang binubugbog siya. Bigla naman niya sinabi na, ito, ipapakita ko na sa'yo, ilalabas ko na. Isa, dalawa, tada, inilabas niya ang maliit na punyal, ito ay isang karaniwan na punyal na walang kahit anong special na skills. At ang rank ng punyal na ito ay F. Nang makita ng babae ang ideya ni Jinsung ay napakamot ito at sinabing, ikaw siguro yon. Sinabihan naman siya ni Jinsung na, Senior, bakit ka biglang kumilos ng ganyan, may sakit ka ba? Pumunta ka dapat sa nurse. Tinanong naman siya ng babae, ikaw ba ang sinasabi nilang F-rank? Tumugon naman si Jinsung na proud na proud. Oo, ako nga iyon. Ang sikat na F-rank user. Nadismaya naman ang babae nang malaman na siya nga iyon. Sabi ni Jinsung, subalit ang punyal na ito ay tinuturing kong S-rank kumpara sa lahat ng karaniwan na punyal. Tumalikod ang babae sa kanya, sabi niya, Senior, pasensya na pero saan ka pupunta? Sagot naman ng babae, akala ko ay malakas ka kasi naiwasan mo ang atake ko, ngunit swerte ka lang pala. Tugon naman ni Jinsung, sandali, teka muna. Huwag kang umalis pakiusap, ikaw lang ang nagnanais na makita ito. Hindi ka pwede ma-disappoint at umalis ng ganyan. Di siya pinansin ng babae, tuloy lang siya sa paglalakad. Sabi ng ating bida habang papalayo sa kanya ang babae, kung magpapatuloy ka sa paglalakad, aatakihin kita mula sa likod mo. Ito na ang huling babala ko. Tugon naman ng babae, wala akong rason para sayangin ko ang aking oras sa kagaya mong F-rank lang. Di pa siya tapos sa pagsasalita ay nakita niyang aatake na si Jinsung sa kanya. Sa sobrang bilis ng pangyayari ay hindi na siya nakareact.
At sinalag na lang niya ang ataking iyon ni Jinsung. Pagtapos nun ay sobrang gulat na gulat ang babae, tumatawa naman si Jinsung at sinabing, sobrang tigas naman ng armor mo. Nang makita naman ng mga kaklase ni Jinsung ang pangyayaring iyon ay napahalakhak sila sa tawa. Sabi ng isa, gaya nga ng inaasahan sa isang F-rank. Dagdag pa ng isa, kahit si Sunbae ay naguguluhan, hindi man lang siya nakadamage. Nalungkot naman si Jinsung dahil doon. Napabuntong hininga naman ang babae, kahit na mabilis ka pang gumalaw, lahat ng Edeya ay ganyan talaga. Dahil nakumpirma ko na, na hindi yan oobra sakin. Mabuti pang tumigil ka na. Napakamot naman sa ulo ang ating bida sabay sabing, sana naman ay sa ginawa kong yun ay kunti na lang ang natitirang oras. Pagtingin niya sa kanyang relo ay mayroon pang 2 minuto ang natitira. Sa kabilang eksena, sinabi ni Giyong kay Jinsung habang papalapit sa kanya ang babae, basura ka talaga, hindi ka man lang aabot sa 5 minuto. Sinabi naman ng babae kay Giyong, yan ba ang dapat na sinasabi ng isang tumatakas palayo? Dito, takot na takot si Giyong pero sabi niya sa babae, Senior, magpipigil lang ako sa'yo. Tumigil ka na mula dyan sa tinatayuan mo. Sagot ng babae, huwag ka na magpigil sa akin. Palapit ng palapit siya kay Giyong sabay sabing, ipakita natin ang demonstrasyon ng iyong merit. Ipakita mo ang lakas mo kung gusto mo maging malakas ka kay An Sung-ho. Sa isip-isip ni Giyong, ang malas ko naman. At dito nakaapak siya sa bato. At naramdaman niya na ang batong natapakan niya ay malaki pala. Sa isip-isip ni Giyong, mukhang sakin napapanig ang swerte. Tinanong siya ulit ng babae, kailan mo ba papatunayan ang iyong merit? Tugon naman ni Giyong, kung yan ang gusto mo, sige ipapakita ko sa'yo. Dito naghahanda siya ng isang spell, nagulat naman ang babae, pati si Jinsung ay nataranta. Sinabi niya sa babae, delikado dyan armored senior. Hinugot ni Giyong ang malaking bato mula sa ilalim ng lupa. Ang skill na ito ni Giyong ay tinatawag na extract something stuck and swing it. Ang Edeya rank nito ay B at ang overall combat ability nito ay B rin. Ang skill na ito ay magagamit lang sa mga bagay na nai-stock. Kapag na-stock ang isang bagay ay pwede ito gawing sandata. Ang na-extract na bagay ay maaaring baliwalain ang bigat nito ayon sa gumagamit. Nagulat naman ang mga kaklase nila, sabi ng isa, third year naman siya, siguro kakayanin naman niya. Siguro, pero sa ganyang kalaking bato mukhang malabo. Balik sa eksena, sabi ng babae kay Giyong, hindi ka pala tumatakas palayo kundi ay naghihintay ka lang ng pagkakataon na magamit mo yung bato dahil sa ideya mo. Naghahanda na ihagis ni Giyong ang malaking bato sa babae, at maya-maya pa ay inihagis niya na ito patungo sa babae habang sinasabing, pakiusap lang na ikaw ang maging daan na year-akan ko para maipakita ko ang aking ideya married. Dagdag pa nito, ako si Bayan Giyong. Hindi pa siya tapos sa pagsasalita at natigilan itong nang marinig niya ang isang pamilyar na boses, ginamitan siya ng isang skill ni Sungho.
Napadapa naman ito, habang ang babae naman ay pinipigilan niya ang bato pero masyado itong malakas. Sa isip niya, gamit ang aking ideya ay kaya ko ito. Nagulat siya nang marinig nang mabasag ang batong kanyang pinipigilan. Ginamitan pala ng skill ni Sungho na "I'll definitely catch you." Nagalit naman ang babae dahil sa ginawang yun ni Sangho, sabi niya, ito na sana ang magandang pagkakataon para ipamalas ko ang galing ko. Bakit ka nakialam, squad leader? Tumugon naman si Sangho, ang ataking yon ay medyo delikado, kailangan kong protektahan ang bawat miyembro ng squad ko. Tugon naman ng babae, sinasabi mo bang hindi ko kaya yon? Sagot naman ni Songho, Juya, mukhang hindi mo kakayanin mag-isa ang malaking bato na yon. Naramdaman niyang may papalapit sa kanyang likod at liminggan siya, aatakihin siya ni Giyong mula sa likod, pero kinounter niya ito ng kanyang skill. Ang skill na ito ay tinatawag na I'll Definitely Catch You. Ang Edeya rank nito ay B-, pero ang overall combat ability naman ay A+. Mahuhuli nito ang kahit anong gustuhin niya sa fixed na distansya. Nakita naman ni Jin Sung ang pangyayaring yun at sinabi niya na, naloko ka squad leader. Bamaling ang tingin ni Songho sa ating bida, nang makita ni Jin Sung na papalapit na si Songho sa kanya ay sabi niya, suko na ako. Sabi ni Songho, binigyan mo ng babala si Juya bago pa man ma-activate ni Giyong ang ideya niya. Bakit mo ginawa yon? Tugon naman ni Jin Sung, ang aming squad leader ay medyo may pagkaganid. Kailangan ko siyang pagsabihan kasi hindi ko alam kung ano ang gagawin ni Giyong. Tugon naman ni Songho, hindi ka magaling magsinungaling. Nang papalapit na si Songho sa kanya ay sabi niya, sandali, pero sumuko na ako diba? Dito ginamitan siya ni Songho ng kanyang skill, pero itinapon niya ang kanyang punyal at habang kina-counter niya ang atake ni Songho sabi naman ni Jin Sung, pakiusap makinig ka kapag may nagsasalita. Napaatras naman si Songho dahil sa ataking yon ni Jin Sung. Dito tinanong ni Songho si Jin Sung kung sino ba talaga siya. Nagpakilala naman si Jin Sung, ako ay isang second year na nasa 10th platoon at 3rd squad member. Ako si Park Jin Sung, nagtataglay ng F-rank na ideya. Tinignan ni Jin Sung ang kanyang orasan at parang maiiyak na ito dahil isang minuto pa ang nalalabing oras. Tinanong siya ni Songho, saan ka ba nakitingin second year? Napakamot naman sa ulo si Jin Sung sabay sabing, nakakatakot ka kasi kung tumingin sakin. Sa isip-isip niya, isang minuto na lang ang natitira. Binabalang niya ang atensyon ni Songho sa iba para pamatay oras. Sabi niya, tignan mo ang mga tao dun oh, lahat sila ay excited na nakikitang nasa panganib ako. Kakilakilabot diba? Sa isip ni Jin Sung, oras bilis-bilisan mo naman. Tugon naman ni Songho, sinusubukan mo ba akong linlangin? Ayaw ko ng mga taong gumagawa ng ganyan. Sagot naman ng ating bida, ano bang naiisip mo na magagawa ko ng mag-isa lang?
Bagaman nasabihan mo akong ayaw mo sakin ay sobra naman. Tinanong siya ni Songho, bakit hindi mo sinusubukang manalo? Tugon naman ni Jin Sung, subukan. Isa lang akong F-rank, mahalaga pa ba yon? Sagot naman ni Songho, hindi ito isang babala kundi isang payo. Dito sinabi ni Songho na, sabi nila sa grand competition na, ito ang mga scouts ay pipiliin nila ang kanilang tatanggalin kung hindi maganda ang ipinapakita. At ang mga hindi kagalingan ay itatransfer nila sa ibang eskwelahan. Napagtanto naman ni Jin Sung, sa isip-isip niya, transfer? Kaya pala ganun na lang ang ekspresyon ng aming homeroom teacher sa akin kanina. At dito sinabihan niya si Sungho na ayaw niyang mag-transfer. Tugon ni Sungho, kaya ayusin mo. Sa isip-isip naman ng ating bida na kung ang senior ang aking kalaban. Hindi ko alam kung magiging okay ka pa pagkatapos nito. Dito ay parang may lumalabas na pulang usok sa ating bida, parang biglang lumakas si Jin Sung, may lumalabas na usok na pula sa paligid niya, at bigla siyang nagkaroon ng karagdagang lakas. Ito na kaya ang tunay na kapangyarihan ng ating bida? Kahit na dumagdag ang lakas niya, ang Edeya rank niya ay nananatiling F pa rin. F pa rin ang kanyang overall combat ability. At ang kanyang punyal ay karaniwan pa rin na walang kahit anong special ability. Subalit, nadagdagan ang kanyang pisikal na abilidad ng 3 beses kaysa sa kanyang orihinal na abilidad. Natutukoy niya na ang vital points ng kanyang kalaban at ideya nito. Nadadama niya na ang mas madaling paraan para mapatumba ang kanyang kalaban. Ma-off niya lang ito kapag nawasak niya ang ideya o napatay niya ang kanyang kalaban. Kinakain na siya ng sistemang kagustuhan pumatay. Ang skill na ito ay tinatawag na Absolute Murder. Ang ideya rank nito ay S. At dito, humanda ng pag-atake si Sungho, nagulat naman si Sungho dahil nakikita ni Jin Sung ang ranggo ng kanyang ideya. Maya-maya pa ay parang hindi na makontrol ni Jin Sung ang kanyang kapangyarihan na Absolute Murder kaya sinabihan niya si Sungho na pigilan siya nito. Naramdaman naman ni Sungho ang umaapaw na kapangyarihan na kagustuhang pumatay kay Jin Sung. Ipinagsawalang bahala na lang lahat ni Jin Sung kay Sungho, kasi kahit siya ay hindi niya kayang kontrolin ang kanyang sarili. Dito nakita ng mga kaklase ni Jin Sung ang mga nangyayari, nagtaka sila kung bakit hindi pa sumusugod si Sungho. Sinabi ng isa na hindi karapat-dapat na patulan ni Sungho ang isang yan. Sinigawan naman ng may pulang buhok si Sungho dahil pumunta siya dito para manood kung paano bugbogan si Jin Sung. At dito, napansin ni Sungho ang stance ni Jin Sung na hindi preparado, ngunit wala man lang kahit isang opening. Napansin naman ni Juya ang masamang enerhiya na nagmumula kay Jin Sung dahil ibang-iba ito nang makaharap niya kanina. Hindi lang si Juya ang nakapansin ng ganoong enerhiya na nagmula kay Jin Sung kundi pati na rin ang kanilang kasamahan.
Hindi na nila pinatagal at agad naman inutusan ni Juya ang kanyang kasamahan para pigilan si Jin Sung. Dahil sa ginawa na yon ni Juya ay nadismaya naman si Sungho sa kanya kung bakit pinigilan si Jin Sung. Sagot naman ni Juya sa kanya na katulad ni Sungho meron ding tungkulin si Juya na sagipin sa kapahamakan ang kanyang mga kagrupo. Sagot naman ni Sungho na di na kailangan protektahan siya ni Juya, ngunit nagsalita naman si Jin Sung kung sigurado daw ba si Sungho. Napagtanto ni Sungho na bago pa man nila mapigilan si Jin Sung ay inatake muna sila nito. Sa sobrang bilis ng ataking iyon ay hindi na nila namalayan na ang bawat isa sa kanila ay nagtamo ng matinding pinsala. Sinabihan ni Sungho si Juya na i-release niya na ang kanyang Edeya bago pa ito tuluyang mawasak. Di naman makapaniwala si Juya sa kanyang nasasaksihan na unti-unting nababasag ang kanyang armor. At ganun din sa mga kasamahan niya, nabasag ang kanilang mga bracelet. Patunay lang ito na ang atake na ginawa ni Jin Sung ay sumobra kaya nabasag ang kanilang mga bracelet. Walang kaalam-alam ang isang miyembro na napagkamalan pa niya na enough ng nurse ang Edeya sa bracelet kaya ito nabasag. Habang si Juya naman ay parang nahihiya dahil nabasag ang kanyang armor, samantala si Sungho naman ay tinititigan niya si Jin Sung at tinawag niya ito sa pangalan niya. Pabirong sagot naman ng ating bida na ang iyong squad ay magaling ang teamwork. Tinanong naman siya ni Sungho kung nakabalik na ba siya sa normal. Sa halip na sagutin yun ni Jin Sung ay sinabihan niya si Juya na 5 minuto na siyang nakadagan sa likuran niya kaya nakiusap siya na bitawan na siya. Bago pa man umalis si Sungho ay sinabihan niya si Jin Sung na maghaharap silang muli na wala nang makikialam sa kanila. Pabirong tugon naman ni Jin Sung na, okay na ako sa isang beses lang, dapat wala nang next time. Binigyan naman ni Sungho ng advice si Jin Sung bago sila magharap muli. Nang papaalis na si Sungho at kanyang squad ay sinabi ni Jin Sung kay Sungho na wala nang next time. Sa puntong ito ay hindi na kumbensi ng ating bida si Sungho na hindi na dapat sila magharap. May pagkapilyo kasi itong ating bida. Napabuntong hininga naman siya dahil hindi niya nakumbinsi si Sungho. Pagtapos ng pangyayaring yun ay parang binagsakan ng langit at lupa ang guro at mga kaklase ni Jin Sung habang inaanunsyo ng guro nila kung sinong nanalo ay bakas sa kanyang mukha na hindi makapaniwalang nanalo ang squad ni Giyong. Lumipat ang eksena sa principal office na kung saan ay bumisita ng pasekreto ang advisor para sa kanyang layunin na kunin ang files na kanyang hiniling. Binigay naman ng principal ang mga files sa advisor. Nakapaloob sa files na ito ang mga pagkakilanlan ng mga estudyante ng Haeundae High School. At dito inisa-isa niyang tiningnan ang mga ito. Una niyang nakita ang sikat na si An Sungho. Sinabi naman ng principal na si An Sungho ang pinakamahusay na estudyante sa buong mundo at siya ang pinagmamalaki ng Haeundae High School. Nang tiningnan ng advisor ang award history ni An Sungho, nagtataka siya dahil wala man lang kahit anong award na natanggap si An Sungho nung nasa middle school pa siya, ngunit pagtungtong niya ng high school ay samot-saring award ang kanyang natanggap.
Pagkalipat niya ng pahina ay nakita niya na merong trainee, tinanong niya ang principal kung totoo bang merong trainee. Sagot naman ng principal na isa siyang second year na estudyante na mas mababa pa ang ranggo kaysa sa first year. Napakamot naman sa ulo ang advisor dahil ang layo ng sinabi ng principal sa tinatanong niya na kung meron bang trainee, oo o hindi lang ang sagot kaya siya napakamot. Nagkaroon ng interest dito ang advisor kaya tinanong niya ang principal kung may pinasang resume ang trainee na ito. Sagot naman ng principal na meron ngunit mungkahi niya na hindi na dapat basahin pa. Dahil interesado ang advisor na ito ay binasa niya ang resume ni Park Jin-sung, binasa niya ang mga pangyayari sa buhay ni Jin-sung, namatay ang magulang ni Jin-sung 8 taong gulang pa lamang siya, at maaring dahil sa pagkabigla ni Jin-sung ay hindi nagpakita ang kanyang ideya, dahil ang ideya ay kadalasang pagkatungtong ng 8 taong gulang ay nagkakaroon na ng ideya ang mga bata. Dahil wala na siyang magulang ay nakitira siya sa kanyang tiyuhin at tiyahin na puro F-rank at inaabuso siya ng mga ito ng matagal na panahon. Isang araw ay may pumasok na mga magnanakaw sa kanilang bahay sa edad na 10 taong gulang si Jin-sung. Pinagmalupitan ang kanyang tiyuhin at tiyahin ng magnanakaw dahilan ng pagkaroon ng malaking pinsala sa kanilang mga katawan at utak at dinala ang mga ito sa mental hospital. At ang resulta nito ay nakuha ni Jin-sung ang kanyang ideya sa araw na yon. Habang binabasa ng advisor ang pangyayari sa buhay ni Jin-sung at nagtaka siya dahil nagkaroon ng ideya dahil sa ganoong sitwasyon. Tinanong niya ang principal kung ang overall combat ability ni Jin-sung ay F din ba nang siya ay 10 taong gulang. Sagot naman ng principal na hindi siya sigurado dahil nang pumasok na si Jin-sung sa kanilang eskwelahan ay F na. Tinitigan niya ang stats ni Jin-sung at napatanong siya sa kanyang sarili kung tinatago ba niya ang tunay niyang lakas. Kaya nagpasya siyang personal na makita si Park Jin-sung. Nagtaka naman ang principal sa sinabi ng advisor at sabi niya na sa tingin niya si Jin-sung ay lilipat naman agad dahil isa naman itong F-rank. Parang hinaharangan ng principal na ito na makita ng advisor si Jin-sung sa kadahilan ng F-rank lang ito. Subalit walang paki ang advisor kung isa itong F-rank. Dito tinanong ng principal ang advisor na kung ano ang rason kung bakit nila ginawang military school ang kanilang eskwelahan. Natigilan naman ang advisor at tinitigan niya ng masama ang principal, at ang principal naman ay hindi mapakali dahil akala niya napakadelikadong tanong yun para tanungin ang advisor ng ganon. Kaya humingi siya ng tawad at sinabi niya na hindi niya na lang sana tinanong. Kalmado naman na tumugon ng advisor, sabi niya na naghahanda sila para sa panunuya mula sa Hilaga, ngunit sa ganitong sistema ay umaasa sila na merong estudyante na nagbago mula sa kanilang nakaraan. Kinaumagahan, nagising ang ating bida sa kanyang alarm clock at naghahanda na siya para pumasok sa eskwelahan. Dito nag-aayos siya ng kanyang kurbata at sabi niya sa kanyang sarili na gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya ngayong araw. Maya-maya pa ay umalis na ang ating bida patungo sa eskwelahan.
Kaya siya maagang pupunta ng eskwelahan, dahil kamakailan lang ay siya ang naatasan sa lahat ng uri ng paglilinis at kung ano-ano pang mga gawain sa buong eskwelahan nila. Makalipas ang ilang minuto ay nakarating na siya sa kanilang eskwelahan, ngunit nang papasok pa lang siya ng gate ay hinarang siya ng dalawang lalaki at isang babae. Sabi ng babae na si Jin Sung ay isang second grader, dagdag pa ng babae na hindi na nila kailangan i-dress code pa si Jin Sung, at dito napansin ng isang lalaki na si Jin Sung ang nag-iisang trainee ng kanilang eskwelahan. Napahawak naman sa ulo si Jin Sung, sabi niya na ganun na daw ba siya kasikat para makilala nila agad, kaya nagagalak naman ang ating bida. Sinilip naman ng lalaki mula sa likod ng babae si Jin Sung at sinabi na mas tanga daw si Jin Sung kaysa sa inaakala niya. Dagdag pa ng babae habang tinititigan si Jin Sung na pinagbigyan lang ng third year first platoon na manalo ang squad ni Jin Sung. Plastic naman ang pagtawa ni Jin Sung dahil sa mga pinagsasabi nga mga ito sa kanya. Makalipas ang ilang sandali ay nagsama-sama ang tatlo at sabay-sabay nilang tinanong si Jin Sung. Ayon sa nasa gitna na lalaki, ang ideya lang daw ni Jin Sung ay isang punyal na walang silbi. Dagdag pa ng isang lalaki na paano daw ba tumagal si Jin Sung kay An Sung-ho ng ganon. At sabi ng babae na kahit si An Sung-ho ay nagkakamali rin. Pagkatapos nun, nagpapagpag ng pangbura sa pisara ang ating bida at habang pinapagpag niya ay nagrereklamo siya na ang eskwelahan nila ay binaback upan sila ng gobyerno kaya bakit hindi na lang whiteboard ang kanilang ginagamit kaysa sa blackboard. Matapos siyang magpagpag ng pambura, ang sunod niya namang ginawa ay magmop ng kanilang hallway, sa kanyang madadaanan ay kumikinang ang sahig. Sa pagbabalik tanaw ng ating bida, makikita natin ang kaklase ni Jin Sung na pinupuri nila ang ating bida. Sabi ng nakasalamin kay Jin Sung na sa palagay niya ay nagawa talaga ni Jin Sung ang kanyang bahagi sa pamamagitan ng pagtakas. Dagdag pa ng isa na kulay pula ang buhok na bakit hindi daw ginawa yon ni Jin Sung sa kanila sa una pa lang. Hinawakan ng nakasalamin sa balikat si Jin Sung sabay sabi na kahanga-hanga ang ginawa ni Jin Sung, dagdag pa niya na talagang S-rank si Jin Sung sa mga sitwasyon na di inaasahan. Nang makatalikod na ang nakasalamin sa kanya ay sinabi niya kay Jin Sung na ang lahat ng ginawang yon ni Jin Sung ay malamang swerte lang. Wala naman naging tugon si Jin Sung sa kanyang sinabi. Pagkatapos ng kanilang naging laban sa third graders ay nagsimulang bumuti ang pananaw ng tao sa imahe ni Jin Sung. Nagising mula sa pagkatulog si Jin Sung dahil hinampas ni Giyong ang kanyang mesa, ginigising niya si Jin Sung at tinawag niya pa itong basura. Sa kadugtong nitong kwento ay masasaksihan natin ang hindi inaasahang paghaharap muli ng ating bida at An Sung-ho. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.